Narinig ko yung ano eh. Ma, ano yun? Mahiya kayo.
Opo, yung doon daw po sa mga nina...
Ay, mali eh. Mali eh. Hindi dapat mahiya kayo. Dapat mahiya tayo.
Mm.
Sapagkat siya ang presidente ng bansa eh.
Mm.
At sinabi niya sa atin, unang-una, bigo. Di ba? Ang resulta raw ng halalan, bigo at dismayado ang taong bayan sa pamamahala.
Opo.
Ibig sabihin, naging failure talaga, di ba?
Mm. Mm.
O, eh, tapos sabi niya, alam niya may corruption. Alam niya may S O P, alam niya may bribery.
Mm.
O, eh, anong ginawa niya? Dapat sasabihin niya, mahiya kayo. Mahiya tayo. Dapat ikaw ang boss eh.
Mm.
Dapat may ginawa ka para sa bayan natin. Tapos sasabihin mo, bigo, dismayado ang tao, kaya dapat galingan natin, galingan pa natin. Biro mo, galingan. Ba't mo naman sasabihin galingan pa natin? Kaya nga bigo at dismayado, wala kang ginawa na tama.
Mm.
Kaya nadismayado at bigo. Eh bakit sasabihin mo galingan natin, galingan pa natin? Ibig sabihin, magaling yung ginawa mo? Hindi nga eh. Inamin mo na ngang mali eh.
Mm.
Pangalawa, sabi mo, imbestigahan yung flood control.
Mm.
Ah, sabi mo rin, hindi makakapasa sa yung mga budget na may mga insertions. Eh, pinirmahan mo yung insertion ng one hundred forty-two point seven billion na in-insert.
Mm.
Di ba yun ang sinasabi ngayon na in-insert daw ni Chiz Escudero?
Mhm, mhm. Chiz Escudero, mm.
Bakit pinalu-, bakit pinalusot mo yun? Ba't hindi mo sila inusig?
Mm.
Ngayon magsasabi ka sa amin na uusigin mo. Jesus Mariosep naman, ano ba yan?
Mm.